So ayan mga idol, magandang araw. So isang tips kung paano nga ba mag latag ng metal furring dito sa ating wall angle, no?
30 mo dyan?
Then dito, meron tayong tips na ibibigay dito sa pag-lock ng furring dito sa wall angle, no?
Ah, ganyan lang muna.
Ayan. So itutok natin yung camera dito para mas kita ng mga ano natin, mga viewers. Alright? So, let's go. So madalas sa ating mga idol ay putol to. Then ipinapatong natin dito, diba?
Binibiak ang kanyang
So dito sa ginawa ni Foreman ay bibiyakin lang niya yung sa ilalim, then ilalak niya dito sa may wall angle katulad dito. Then kung pwede mo siyang ribitan, pwede. Kung gusto mong hindi ribitan, pwede rin, no? Ayan, so nasa inyo na yan.
Pwede na sa inyo yan.
Pero pinakamatibay na to sa tingin ko kasi double lock na siya, no? Ayan. Yan. So hinati lang yan ni Foreman dito. Titingnan natin yung gagawin niya dun sa baba. So, ayan, si Foreman Nelson. So, ayan, paano tatabasin yung gold, ano ba yan? Paano tatabasin yung metal furring? Yan, tumingin kayo mga idol ah. O, ayan, Foreman Nelson. O.
Kaso yung gunting matalas.
Ayan. Kaso, ang gunting namin ay napakatalim. Ayan. So, ayan na yung pinakasukat. So, ganyan, nakataob. Yan, tatabasan nyo lang yan dyan sa may kanto. Yan. Tapos, yan na yung papakain nyo dun sa wall angle.
Wall angle.
Yan na siya, oh. Ayan na. Para double lock ang tawag dyan.
Walang kawalan.
Walang kawala yan. Maglagay kayo ng rivets naman dito sa may groove na to. Diyan kayo maglalagay ng rivets para yung ulo ng rivets lubog na lubog, no?
Pasok.
Yan. So ngayon, temporary lang muna. Nilatag muna nila para kung saan yung mga fix na sukat, kung saan na yan naka-location lahat, saka na yan lalagyan ng rivet. Alright? Hindi lang sa mga baguhan, sa mga ating kapwang installer. So hanggang dito lang mga idol, maraming maraming peace out!